Yan, muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Narito tayo sa huling araw na inaasahan para sa ikaapat na linggo ng ikatlong markahan. Tuluyan na nating tatapusin ang kilusang nasyonalista sa Kanlurang Asya. Atin ang alamin ang mga dapat nating tunguhin. Dapat nating matapos ang pagbalangkas ng kaugnayan ng iba't ibang ideolohiya sa pag-usbong ng nasyonalismo at kilusang nasyonalista. Makikita natin dito ang iba't ibang personalidad, no, na instrumento ng pagbabago sa Kanlurang Asya at sa kung anong sitwasyon ang meron sila sa kasalukuyan. Halimbawa na natin dito ang bansang Israel. Ang bansang Israel ay kilala sa isang malaking pangyayari sa kasaysayan na tinatawag nating Zionism. Ano ba ang Zionism? Nasabi rito, no, sa Basel, Switzerland, no, eighteen ninety-seven, si Theodor Herzl, ang Israel, no, sumibol ang pagkilos upang ang mga Hudyo ay makabalik sa kanilang lupain. Diba? So ito yung mga bagay na nangyari mga panahon na to. Tapos, nakita natin yung pagbabalik o intensyon nila ay magsisimula ng pagsasarili ng mga Hudyo sa bansang Israel, kalaunan. Next. Ang digmaang Israel, Israeli-Palestino. Sa digmaang Israeli-Palestino, paano nga ba nagsimula ito? Ang matagal na sigalot na ito ay nag-ugat hindi lamang sa paniniwalang relihiyon, kundi pagdating rin sa aspektong pangkabuhayan. Tunguhin na natin. Saan nga ba nagsimula ang hid- hidwaan? Nagsimula ito sa pagitan ng kasunduan sa pagitan ng pinuno ng Palestinian Liberation Operation o P L O at Israel. Ang hidwaan sa pagitan ng Israeli at mga Hudyo at mga Palestino ay maituturing na banggaan ng nasyonalismo sa Asya. Bakit? Ang mga Palestino kasi ay ang mga nakatira na, no, sa bansang Israel bago pa dumating ang mga Hudyo o bago pa man muling bumalik ang mga Hudyo bunga ng Zionism. Habang ang mga Israelitas o yung mga Hudyo, no, ay bumalik o nagtungo sa bansang to na nakatira na doon ang mga Palestino. Kaya ito ay digmaan ng nasyonalismo dahil mayroong pinaniniwalaan na bansa na nila to at mayroong naniniwala na bansa namin yon dahil papasok pa lang muli sila. Okay? So ano nga ba nangyari sa banggaang ito? Ang Palestine ay bahagi ng Imperyong Ottoman simula fifteen seventeen hanggang nineteen seventeen. Maluwag ang patakaran sa pamumuno ni Sultan Suleiman the Magnificent, no?
Kung kaya't maituturing natin na ang kilusang Zionismo, no, layunin niya mapag-isa ang Hudyo at Palestino. Dagdag pa, no, kung kay Theodor Herzl noong eighteen ninety-seven, napili ang lupain na Palestine alinsunod dahil sa banal na aklat. Tansyado ito mula sa biblical na perspektibo. Ang Great Britain, no, ang mga Palestino laban sa Imperyong Ottoman. Yan ang kapalit ng Great Britain na palayain ang mga ito matapos ang digmaan. Ngunit hindi tinupad ng Great Britain sa halip na makapagkasundo sila sa Hud-, sa halip na makapag, sa halip na mapagkasundo sila sa mga Hudyo upang makuha ang kanilang suporta. So nangyari, hindi nila sinunod yung unang usapan. Yon ang isa sa pinakaunang pinagsimulan. At ito na nga, no, yung Balfour Declaration. Si Arthur James Balfour, no, yung estado ng mga Hudyo sa Palestine. Yan yung pinagsimulan na may hindi nasunod na mga usapan. O sige, papapasukin namin to. Ngunit kalaunan, hindi pala nila susundin ang mga ito at tatangkain pa na sila ay mawala sa mismong lugar na yun. Kaya nabuo yung Jewish National Fund din, no? Yan ay pondo sa nasyonalismo at mapayapang kolonisasyon ng Palestino. In short, ito ay unti-unting pagpapalayas sa mga magsasakang Palestino o mga Arabe noon. Ano pa ang nangyari sa Balfour, De- Balfour Declaration? Noong nineteen twenty, nagkaroon ng Reconstruction Fund. Ito ay para sa pamayanang panghudyo lamang. Upang makuhang muli ang loob ng mga Palestino-Arabe, kinontrol ng mga Ingles ang pagpasok ng mga Hudyo. Unti-unti. Next. Nagkaroon ng tinatawag na two-state solution o ito ang United Nations Resolution na ginawa noong nineteen forty-seven. Ito ay pagkakaroon ng dalawang estado. Again, nang himasok ulit ang Great Britain. Zionista ang magtatakda ng hangganan. Kung kaya't, alam na natin kung kanino papabor ang two-state solution na to. Kung kaya't ang Israel, nung nagdeklara sila ng kanilang kasarinlan, noong ikalabing apat ng Mayo, taong labing siyam apatnapu't walo, inihalal o iniluklok bilang pangunahin at kauna-unahang punong ministro ng Israel, si David Ben-Gurion. Tansyadong-tansyado na sa kasaysayan na si David Ben-Gurion o Gurion ay halatang halata na magpapalawak pa ng Israel dahil yun ang kagustuhan nila.
Sa United Resolutions na ito, sa United Nations Resolution na ito, hindi tanggap ng mga Palestino-Arabe ang naging napagkasunduan. Ganap na dismayado sila dahil dehado sila sa usaping ito. Hudyat ito ng digmaang Hudyo at Palestino-Arabe. Dahil sixty-seven percent ng lupa ay kontrolado ng mga Zionista o ang mga nagbabalik sa lupain na ito ng lupaing pangako o yung mga Hudyo matapos ang digmaan. Ngunit nineteen sixty-seven, nakita natin, no, yung natitirang lupa ng Sinai at Gaza Strip, kontrolado yan ng Egypt, no? Yung Golan Heights ay nasa ilalim naman ng Syria. Ang West Bank ay kontrolado naman ng Jordan. So ano nakikita natin? Di ba? West Bank kontrolado ng Jordan. Israel ang karamihan dito. Ang Gaza Strip, Sinai ay kontrolado ng Egypt. Di ba? In short, panipis ng panipis ang teritoryong maaaring pagmayarian ng mga Palestino-Arabe. Kung kaya't ang Palestinian Liberation Organization, iba't ibang paniniwala, no, si Yasser Arafat, kinatawan niya ang Palestino-Arabe. Ang paghahayag niya ng suporta ng Arab League, no, yung Iraq, Lebanon, Saudi Arabia at Yemen, ay ginawa niya, kinun-, kinumbinsi niya, no, yung pagpapahayag ng suporta ng mga bansang ito. Ang Israel ay hindi lehitimong estado kaya nararapat lamang pabagsakin. Yun ang paniniwala nila. Bilang suporta sa kapwa nila mga Arabe na nadismaya at naging dehado sa sarili niyang lupa. Kung kaya't itong United Nations General Assembly noong nineteen seventy-four, nagtakda naman ng Resolution number three two three six. Ano yun nandito? Ang Palestino-Arabe, sa kanila ang lupain. Malinaw yun. Ang pambansang kasarinlan ang tinatahak ng mga ito. Ngunit iba ang nangyari hanggang taong two thousand. Makikita natin dito, no, bago papasukin pa ang mga Hudyo, no? Ang Palestinian at Jewish land, makikita natin, ganito lang kanipis at mas majority ang Palestine. Ito naman yung U N Partition Plan. No, pumasok na dito ang mga Hudyo na sila ang nagtatakda ng, ng kalupaan. At noong nineteen forty-nine hanggang nineteen sixty-seven, panipis ng panipis ang mga lupain na pagmamayari ng Palestinian. Hanggang sa ganito na lamang, hanggang sa Israel na ang majority ng lupa simula taong dalawang libo. Ang Iraq, makikita naman natin, no, si Haring Faisal, dahil hindi maayos ang pamumuno at kapabayaan ng Ottoman, dahil di umano, ito ay naging republika ng takot na rin. Dahil sa mapagbabago at kadalasan ay humahantong sa karahasan. Sosyalismo ang kanyang ideolohiyang pinaniniwalaan. Kilusang makabayan ang sinusulong. Saudi Arabia, sosyalismo rin, no? Si Abdul Aziz Ibn Saud. Alyansang politikal, nagtatag ng kilusan dahil sa kalupitan at labis na paniningil ng buwis.
Nasyonalismo sa Kanlurang Asya. Makikita natin, no, yung kayamanan sa langis, alyansa at tulungan ng Germany at Imperyong Ottoman. Yan. Unang digmaang pandaigdigan na pinamunuan nila Mustafa Kemal Ataturk at kalayaan ng Turkey, isa ito sa pinaka lundo, no, ng kasunduan ng Lausanne at yun nga, nagbunga ng kalayaan ng Turkey noong nineteen twenty-three at Republikang Sekular. Si Reza Shah Pahlavi, kalayaan ng Iran naman mula sa Russia at Great Britain. Kalayaan, transportasyon at medisina at kalusugan ng kanyang pangunahing tinutugunan. Nais matugunan din. Naputol ang panunungkulan nang hindi ito pumayag sa alyansa ng Great Britain at Russia noong World War Two. Siya ay bunga ng nabiktima ng politikal na um, politikal na kuntsabahan ng mga makapangyarihang bansa na ikalawang digmaang pandaigdig. Si Muhammad Shah Reza Pahlavi rin ay nagsulong ng makabagong reforma sa kabuhayan, politika at lipunan. Pagpapatalsik na bunsod ng pagkilos ang kanyang nangya, ang kanyang sinapit sa kanyang karera pampolitika na nagbigay daan naman sa pagkaluklok kay Ayatollah Ruhollah Khomeini. Si Ayatollah Ruhollah Khomeini, um, tradisyonal lipunang Islam ang kanyang sinulong, no? Taliwas sa pagsusulong ng sekular na ideya. Habang si Haring Hussein ibn Ali, ninais naman na magtatag ng isang kaharian na siyang magiging sandata sa pagtutol sa kontrol ng Europeo. Again, lagi nating tatandaan, ang kalayaang tinatamasa sa kasalukuyan ay hindi libreng kalayaan. No? Hindi libre ang kalayaang tinatamasa ng karamihan sa kasalukuyan. Ito ay tinumbasan ng dugo at sakripisyo na inialay ng mga nakipaglaban sa mararahas na pamahalaan, maging mapang-api at mapang-abusong mga dayuhan. Doon natin wawakasan ang aralin natin.